Magandang araw, narito ang latest update natin hinggil nga sa Super Typhoon na si Nando at ang pinag-ibayo nitong habagat base sa latest Tropical Cyclone Bulletin at Weather Advisory na ipinalabas nga ng PAGASA ngayong alas onse ng umaga. So unang-una, makikita po natin na sa Doppler radar ng PAGASA dito sa Aparri Station ay nakikita na nga yung sentro ng uh, bagyong si Nando ay patuloy na kumikilos patungo dito sa may bandang uh, Babuyan Island. At dito naman sa ating latest satellite imagery, makikita natin yung malawak na kaulapan na dala ng bagyong si Nando ay umaabot hindi lamang sa Northern Luzon kundi maging ilang bahagi ng Central Luzon. Kanina alas diyes ng umaga, ang mata ng Super Typhoon na si Nando ay tinataya nating nasa layong one hundred ten kilometers na lamang ang layo silangan ng Calayan, Cagayan. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin, umabot ng hanggang two hundred fifteen kilometers per hour malapit sa gitna. At yung pagbugso ng hangin aabot hanggang two hundred sixty-five kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos ito pakanluran sa bilis naman na twenty kilometers per hour. Inaasahan nga natin na ngayong araw ay magla-landfall ang bagyong si Nando dito nga sa may bandang dulong Hilagang Luzon. Samantala, dito naman sa kanlurang bahagi ng gitna ng Katimugang Luzon, ng Visayas at ilang bahagi ng Zamboanga Peninsula, makikita po natin yung mga kaulapan na dulot nga ng pinag-ibayong habagat or southwest monsoon. Ano nga ba inaasahan natin pagkilos ng uh, bagyong si Nando in the next uh, twenty-four hours as well as in the next three to four days? So sa pinaka-latest forecast track po natin, ayon sa latest Tropical Cyclone Bulletin number twenty-two, makikita po natin yung tinatayang location kaninang alas otso ng umaga. At mamayang gabi nga, inaasahan natin na yung sentro or yung mata ng Super Typhoon na si Nando nakalagpas na ng Babuyan Group. And then bukas ng umaga, in the next twenty-four hours, inaasahan natin itong tuluyan ng lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility. So, ang critical, gaya ng binabanggit natin ng mga nagdaang uh, press briefing po natin, yung ngayong araw sapagkat, yun nga, sa pagitan ng twelve to five in the afternoon, inaasahan natin na tatawirin at tuluyan ng lalagpas yung sentro ng Super Typhoon Nando dito sa may bandang extreme northern Luzon area. Pansinin natin yung area probability, no? Either dito sa Babuyan Island or Calayan Island, tumama, or sa karagatan sa paligid ng maliliit na isla nito. Ganun pa man, uh, ilang araw na tayo nabibigay abiso na dapat maghanda po yung mga kababayan natin, no? Hindi lamang sa mga lugar na tatamaan or dadaanan ng sentro, kundi sa mga lugar na may wind signal na babanggitin naman natin maya-maya. Sa darating na Miyerkules ng umaga, inaasahan natin na nandito na siya halos sa coastal waters, southern part ng China. So malayo na sa anumang bahagi ng ating bansa. At sa darating naman na Huwebes ng umaga, ay halos nandito na siya sa may bandang uh, approaching the uh, eastern seaboard of uh, Hanoi, Vietnam. So kung titingnan natin all throughout the forecast period, yung talagang critical na pagkilos ay yung ngayong umaga hanggang bukas ng umaga.
Ano-ano nga ba yung mga lugar na may wind signal? Ulitin natin ang wind signal. Ito po yung nagpapakita ng posibleng lakas na hangin na pwedeng maranasan sa inyong lugar. Sa ngayon po yung naka-highlight ng uh, purple, itong uh, Babuyan Island ay under Tropical Cyclone Wind Signal number five. Ibig sabihin niyan, ang lakas ng hangin na lagpas pa ng one hundred eighty-five kilometers per hour ay posibleng maranasan dito sa mga nabanggit nating lugar. Wind signal number four naman, ang lakas ng hangin mula one hundred eighteen to one hundred eighty-four kilometers per hour, posibleng maramdaman sa southern portion ng Batanes, dito sa more northern portion ng mainland Cagayan at northern portion ng Ilocos Norte. Wind signal number three naman sa mga areas na naka-highlight ng orange, from eighty-nine to one hundred seventeen kilometers per hour, lakas ng hangin posibleng maranasan sa natitirang bahagi ng Batanes, central portion ng mainland Cagayan, northern and central portion ng Apayao at natitirang bahagi ng Ilocos Norte. Wind signal number two, ang lakas ng hangin mula sixty-two hanggang eighty-eight kilometers per hour, pwedeng maranasan dito nga sa mga areas na naka-highlight ng yellow. Natitirang bahagi ng mainland Cagayan, sa buong Isabela, sa natitirang bahagi ng Apayao, sa lalawigan ng Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, Ilocos Sur at northern portion ng La Union. Sa area na naka-highlight naman ng light blue, wind signal number one po sa Quirino, natitirang bahagi ng Nueva Vizcaya at ng Benguet, natitirang bahagi ng La Union, sa lalawigan ng Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, northern portion ng Quezon, kasama nga ang Polillo Island. So habang lumalayo tayo sa sentro ng bagyo, ay mapapansin natin yung mga wind signal, medyo bahagyang humihina ang mga hangin na pwedeng maramdaman. Pero ganun pa man po, basta po may wind signal, dapat handa po tayo. Ilang araw tayo nabibigyan ng abiso. Hopefully, sa mga oras na pinapanood po natin ito at nagla-livestream po tayo ng ating weather report, ay nasa mga matitibay na lugar na po tayo. For example, mga uh, bahay na nasa matataas na lugar or nasa evacuation center tayo para maiwasan yung peligro na dala ng malalakas na hangin. Lalong-lalo po sa lugar may signals number five two three, five, four, and three sapagkat yung lakas ng hangin doon talagang mapaminsala. Pwedeng makapagpatumba ng mga puno. Pwedeng makapag-uproot, matanggal sa pagkakaugat yung mga ilang halaman or puno. Pwedeng makasira ng mga iba't ibang uri ng struktura, matanggal yung mga bubong ng mga open areas na uh, playground, for example, mga basketball court. Pwedeng makapagpatumba ng mga billboards, makapagpatumba ng poste ng kuryente, makasira ng mga iba't ibang uri ng pananim. At yung mga debris na lumilipad ay mapanganib para sa mga kababayan natin. As much as possible, stay indoors.
Samantala, ano naman inaasahan natin pag-ulan na dala ng bagyo? Ang wind signal, nagpapakita ng lakas ng hangin na pwedeng maranasan sa inyong lugar. Ang weather advisory naman na inisyu ng PAGASA kaninang alas onse, nagpapakita ng posibleng dami ng ulan na dala ng either bagyong Nando sa Hilaga at Gitnang Luzon, and then ang pinag-ibayong habagat sa ilang bahagi ng Gitnang Luzon at ng Southern Luzon including Metro Manila. Unahin natin yung pag-ulan na dala ni Nando. More than two hundred millimeters of rain. Inaasahan natin ngayong araw dito nga sa Cagayan, Apayao, Batanes Group, Ilocos Norte at Ilocos Sur, Abra. So talagang uh, napakaraming paulan po niya, no? Samantala, one hundred to two hundred millimeters of rain, Isabela, Kalinga, Mountain Province, Benguet at La Union. fifty to one hundred millimeters of rain naman sa mga lugar na naka-highlight ng yellow, Ifugao, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Tarlac, Zambales, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija. Mga pag-ulan na dulot ng bagyo, mga pag-ulan naman na dulot ng habagat, inaasahan natin one hundred to two hundred millimeters of rain, Occidental Mindoro. The rest na nakikita po natin naka-highlight ng yellow, including Metro Manila, fifty to one hundred millimeters of rain. So paalala natin, no, unahin natin yung mga lugar na may wind signal. Sa dami ng paulan na inaasahan po natin, hopefully, nasa matataas na po kayo. Nakalikas na po kayo sa matataas na lugar or nasa evacuation center na kayo, sapagkat inaasahan po natin na magdudulot ito ng pagbaha. Yung mga pag-ulan na dala ni Nando sa mga low-lying areas, sa mga areas na malapit sa gilid ng ilog, at uh, posibleng pagguho ng lupa sa mga areas na malapit sa paanan ng bundok. Yung mga areas sa paligid ng ilog, posibleng sa dami ng ulan, umapaw yung, tumaas yung water level at umapaw, or yung outflow mula sa mga ilog ng karatig lalawigan na inulan ay pumunta sa inyong lugar. So yun po yung dalawang senaryo na dapat maging alerto tayo, lalong-lalo na yung community malapit sa tabing ilog. And of course, yung mga lugar na flash flood at landslide prone area, nakalagay rin po yan sa mga hazard map na dinistribute, nakadistribute, and hopefully may copy po ang inyong local government at saka local D R officials para maging gabay sa kanilang uh, disaster preparedness and mitigation measures sa inyong lokalidad. Samantala, bukas inaasahan natin na halos ilang lalawigan na lang sa kanlurang bahagi ng Hilaga at gitnang Luzon at dito nga sa Occidental Mindoro ang posibleng makaranas ng pag-ulan dala ng bagyong si Nando at ng pinag-ibayong habagat. So dapat maging handa pa rin po tayo, no, regardless of the amount of rains, basta po nasa lugar tayo na may bagyo, may wind signal, maging alerto po tayo. Ang pinag-ibayong habagat naman or southwest monsoon ay posible ring magdulot ng mga pagbugso ng hangin sa mga lugar na walang wind signal.
For example, ngayong araw, mga paminsan-minsan pagbugso ng hangin asahan sa Metro Manila, sa mga ilang lugar sa Central Luzon na wala namang wind signal, sa buong Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, and Mindanao. Bukas naman, pagbugso ng hangin, posible pa rin sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga Peninsula, Dinagat Island, at sa ilang bahagi po ng Central Luzon, habang sa darating na Miyerkules, sa Luzon at Panay Island. Dahil ito yung pagkakataon na totally malayo na yung bagyo sa atin, pero mas mapag-iibay pa yung habagat at posibleng ang masakop ng lakas ng hangin itong buong Luzon. Yung lakas ng hangin na ito sa mga karagatan sa paligid po ng mga lugar na ito ay posibleng maging katamtaman hanggang sa maalon. Iba yung pag-ingat po sa mga kababayan nating papalaot. Samantala sa mga lugar na may wind signal, yung mga bahaging karagatan inaasahan magiging maalon hanggang sa napakaalon, hindi po papayagang maglayag ang anumang uri ng sakyang pandagat doon. In terms of, uh, yun nga, uh, sea conditions, kung mapapansin po natin itong naka-highlight ng red, ito yung mga lugar na posibleng ang pagtaas ng alon ay umabot mula two point eight hanggang fourteen meters. Yung fourteen meters posible po dito sa may bandang dulong hilagang Luzon. So generally, wala talagang papaya, wala, wala po talagang dapat pumalaot sa mga karagatan sa paligid nitong Northern and Central Luzon area na naka-highlight po dito sa ating, uh, presentation. At in terms of storm surge or yung daluyong, dahil sa paparating na bagyo, taas ng, uh, daluyong, posibleng umabot ng three meters sa mga coastal areas ng Batanes, Cagayan at Ilocos Norte. Mula two point one hanggang three meters naman sa mga coastal areas ng Cagayan. Dito sa, uh, eastern section, Ilocos Norte, western section, at sa buong Ilocos Sur. And then one point two sa may bandang southern part po ng Ilocos Sur. So yung storm surge, ito po yung biglaang pagtaas ng alon sa mga coastal areas dahil sa paparating na bagyo. Dapat po, sa mga oras ito ay nakalikas na. Kung na-identify kayo na talagang, uh, madalas kayo maapektuhan ng matataas na storm surge dahil sa mga bagyo, ay, uh, hopefully nasa mas mataas na po kayo at ligtas na lugar. Yung mga bangka nyo, hopefully naitali na para hindi po tangayin ng mga tataas na pag-alon or masira nito. So patuloy pa rin pagpapaalala natin, no, dahil sa super typhoon na si Nando at sa pinag-ibayang habagat, dapat po lahat ay handa sa mga impormasyon, laging updated, lalong-lalo na sa three hourly information ng PAGASA hinggil nga sa tropical cyclone na si Nando. Pangalawa, dapat magkaroon tayo ng community and family plan. Pag sinabi natin ito, yung usual na dapat, uh, nakipag-coordinate na tayo, simula pa ng mga unang araw ng pagbibigay natin ng babala, nakipag-coordinated na, nakipag-coordinate na po tayo sa ating local government tsaka local D R officials para sa mga disaster preparedness and mitigation measures. Pangatlo, hopefully by the time na napapanood nila, naka-ready na po emergency kit dahil yun nga, ilang araw tayo nag, uh, bibigay babala, uh, patungkol sa bagyo. At, uh, pangapat, hopefully, nakalikas na po kayo sa mga mas ligtas na lugar, mga itinakdang evacuation center.
Ang low pressure area naman or isang sama ng panahon sa labas ng P A R, kaninang alas otso ng umaga ay nasa layong one thousand three hundred forty-five kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Sa ngayon wala pa itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Subalit subject for monitoring din dahil inaasahan natin na bukas posible itong pumasok ng ating area of responsibility. And we're not ruling out the possibility na maging bagyo ito sa mga susunod na araw. But by the time tuloy na itong nakalabas ng ating area of responsibility si Nando, kapag nag-start namang mag-develop or intensify itong sama ng panahon sa ating area of responsibility. Antabayanan din po ang update tung-, patungkol sa low pressure na ipapaloob naman natin sa ating public weather forecast na ini-issue twice a day, five, uh, four A M and four P M. Yan po muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Magandang araw po sa kanilang lahat.